Day 27 today. Chest and shoulder. Ito yung mga gustong-gusto kong panahon eh. Sa pag-workout. Dire-diretso na tayo sa gym. Wala naman tayo masyadong agenda for today. Dahil naka-vacation leave ako. Time check nga pala, it's 12:30 ng tanghali. Kakagising ko lang. Bali kanina, nag-out ako ng alas 5 ng madaling araw. Tapos, natulog ako ng alas 7. Ayun. Di pa naman ako nagugutom. Mamaya na pag-uwi ako kakain. May baon lang ako ng kape. Baka kung sakaling gutumin, may panundot ako. Delikado yun ah. Di ka na, buti na lang ah. Medyo maagap ako. Kung wala pang break yung mga bata. Tayo. Flasher na ako ng kanan. Ang ganda ng Burgman. Ang pogi. Naisip ko bumili ng motor, kundi Burgman o kaya ano, Easy Ride 150N yung FI. Pogi kasi ng dating eh. Pero base sa mga reviews, basta marami akong nakikita nga satisfied owner sa Burgman X yung bago ngayon. Pero hindi pa naman ngayon kasi napakamahal ng gas. Pero sa tingin ko, hindi na magmumura yan. Katulad dati, di ba? Bago mag-pandemic. I think bago mag-pandemic, nasa 40 plus pala. 40 pesos, di ba? Mga ganun nag-range. Hindi ko na matandaan. 3 taon nang nakalipas yun eh. <laughs> Wala pa namang sasakyan masyado dito, no? Oo, dito na tayo. Pabili muna ako ng Elastoseal dito. Or napabili lang tayo ng Vulcaseal. Elastoseal sana eh, kaso nga lang wala silang stock eh. Vulcaseal na lang. May mga tulo kasi sa bubong namin nung umulan nung isang araw ng umaga, kaya kailangan tapalan.
Okay, tuloy-tuloy lang tayo. Lagpasan na natin to si Kuya. At hindi pa ako makulimlim. Huwag naman sana umulan mamaya pag-uwi. Uy, putik na. Okay, dito na tayo sa gym. Nga pala, same workout ang gagawin ko for today. Up! Okay. Skip. <clears throat> Up. Okay. Ganun pa din. Incline dumbbell press. Machine press sa pangalawang exercise, and then dumbbell flies, third exercise. Shoulder naman, dumbbell lateral raises and seated reverse row. Okay? Yung seated reverse row, bali partial lang yung movement dahil ang concentration natin kapag ina-execute natin yung exercise ay rear delts, hindi yung buong back. Diba? Alright, so tara. Bukas pala yung ilaw. My goodness. Sayang ang battery. Patayin na natin to. Alright, so set up na to, and then bago ako magsimula mag-chest workout, warm up muna dito sa triceps. Okay. Light movement lang para mamaya during chest exercise, smooth yung galaw ko. Walang aberya na meron tumutunog sa buto o masakit sa elbow. Siyempre, para yung contraction o yung pagpisil ng muscle, mainly sa chest, ay nakafocus lang doon. Hindi na o-overplay ng triceps. Okay? Medyo kailangan mo lang talagang hanapin yung proper position mo dito dahil hindi cable crossover yung ginagamit ko. Lat pull down. So, para ma-hit mo yung tamang position. Okay. First set. Bago ang lahat, grip check. Tignan natin kung balance yung paghawak natin. Okay. So pag ready na, inhale. Exhale.
Last set. So, nagtimpla lang ako ng kape para kung sakaling gutumin ako. At meron akong panundot. Sa isang araw, ang tulog ko, siguro, bago ako mag-workout, 4 oras, yan yung mga minimum. And then, pagka-uwi ko, gawa ng mga gawain bahay, linis, ayos ng gamit, etc. Tulog ulit ako ng mga 2 to 3 hours. So, suma total ng 7 to 8 hours a day. Yan. Pero kung kayo hindi nyo kaya, huwag nyo pilitin. Humanap kayo ng oras na kung kailan kaya nyo mag-workout. Okay, second exercise, seated machine press. Chest pa din, pero ang target nito is overall pectoral muscle natin. Alright, last set, baby. Nagbaba lang ako ng konti ng weight kasi yung last set ko eh hanggang 5 repetitions lang ako. So ibig sabihin masyado nang mabigat para sa akin dahil pagod na pagod na yung chest ko. So kailangan ko mag-adjust ng weight para hindi ma-compensate yung quality ng exercise. Okay? Next up, shoulder exercise. Okay? Unang gagawin ko ay dumbbell lateral raises. Okay? Basic movement pero effective para sa dalawang or magkabilang shoulder cups natin. And hindi ako masyado nagmamabigat dito dahil ang todo ko lang dito, ang pinakamabigat ko lang na binubuhat dito ay 27s. Pero kadalasan 22s, 16s, yan yung mga yan. In pounds, yan.
At repetitions, 8 to 10 reps. Ha, okay na sa akin yun. Alright, so last exercise is seated machine row. Ang execution dito ay reverse, okay? And then, hindi full yung paghila ko dito, kundi partial lang. Dahil ang target muscle ko dito ay hindi buong back, kundi yung rear delts lang. O yung likod ng balikat natin. Okay? 9, 10. Well, ganun lang. Okay? So, hindi ko napapakita sa inyo lahat yung buong set. Okay? Pagkatapos na ito, ang gagawin ko ay calves at saka forearms. Alright, tapos na ako mag-workout. So, uwi na tayo. Check muna natin yung busina ko naka-on. At hirap na. Alright. Iniisip ko kung anong kakainin ko ngayon eh. Chip, thank you. Chip. Yeah. Kasi nagkikrave ako ng tocino. Eh, pwede naman ako kumain ng tocino. Siyempre, susukatin ko nga lang, diba? Gamit yung MyFitnessPal. 18, kaya pa yan. Kasi sa isang 220 grams na tocino, meron siyang 400 plus calories. Tapos, dalawang cups ng kanin. In total of 600 calories. So parang kinakain ko lang din on a daily basis, which is chicken breast. Okay, try natin magtocino tapos air fry ko na lang. Pwede naman yun eh.
At ito na nga po pala yung pagkain ko for today. So, dalawang servings ng tocino. So, ang total calories niyan ay 300 calories. Tapos ito, chili sauce. Yan.